Magandang araw po sa inyo mga kaibigan at mga kababayan. Narito muli ang tagapangalat ng katotohanan, muli po ninyong mapapakinggan at mapapanood sa mga oras na ito. At kung makikita po ninyo, hindi lamang po ako ang inyong nakikita, may kasama po ako. Isa din pong mangaral, tagapangalat din po ng katotohanan. Siya po yung kapwa ko kamanggagawa na siyang nagbabalita po ng magandang balita. Siya po yung mangaral, mga kaibigan at mga kababayan, na katuwang po namin sa nagtutuwid po ng mga aral na baluktot, nagtatama po ng mga nagtuturo po ng kamalian, at siya po yung tagatuwid ng mga nagtuturo po ng kasinungalingan. Siya po ay si...
So magandang araw din po sa inyo. Ako nga po pala si Brother Jaman na katuwang po ni Evangelist Alan sa pagpapalaganap ng buong katotohanan. At wala po kami babasihan sa mga katanungan na ituturo po sa inyo o ibabahagi po sa inyo, kundi po kung ano ang nasusulat sa Biblia na uh, ibabahagi po namin sa inyo na wala pong pagdaragdag at pagbabawas.
Amen.
So yun po ang sinisikap po namin bilang taga pangalat o tagapagpalaganap po ng buong katotohanan ng salita ng Diyos.
Eh, aking kapwa mangaral, pag-usapan natin sa oras na ito, eh, yung tungkol sa Diyos. Dahil nga marami mga tao po na naniniwala na meron daw tatlong Diyos, meron daw dalawang Diyos, meron daw isang Diyos. At yung paniniwala pa ng iba na marami daw mga Diyos. So, yan po ang pag-uusapan po natin mga kaibigan at mga kababayan. At gami, uh, ano ba, ano nga ba ang sinasabi sa atin, tinuturo sa atin ng Biblia? Totoo nga ba na dalawa, tatlo, marami o isa? So, tingnan po natin. Now, may tatanong ko po aking kapwa mangaral, eh, ano ba ang Diyos? Ito ba'y rebulto? Ito ba'y tao? Ito ba'y bagay? Eh, ano ba sinasabi sa atin ng kasulatan?
So, Evangelist, sagutin po natin yung tanong na ano ang Diyos batay po sa sinasabi po ng kasulatan. So, ano po ang Diyos? Sinabing Diyos po ay Espiritu. Sabi po dyan ng, uh, sabi nga po dito sa John chapter four verse twenty-four, ang Diyos ay Espiritu at ang sa Kanya nagsisisamba ay kinakailangan magsisamba sa Espiritu at sa katotohanan. So, yun po yung Diyos. Espiritu po siya. Now, pag sinabi naman po natin Espiritu, ay wala siyang laman at buto. Ano, hindi po, wala, wala din siyang dugo, na kagaya nating tao. Di ba may dugo tayo? Ang Espiritu, wala po. So, mababasa po yan, sabi nga dito sa Luke chapter twenty-four verse thirty-nine, sabi dito, tingnan ninyo ang aking kamay at ang aking mga paa. Ako rin nga, hipuin ninyo ako at tingnan, sapagkat ang isang espiritu'y walang laman at mga buto na gaya ng iyong nakikita na nasa akin. So kapag sinabing espiritu, isang espiritu, nangangahulugan, wala itong laman, walang buto, walang dugo. So ganun po yung katangian niya po, uh, Evangelist. So, ang espiritu din ay hindi natin nakikita.
Ah, kagaya ba ganun, di ba? May pamilyar naman tayo dun sa mga sinasaniban ng bad spirit. Nakikita ba natin yung sumasanib sa kanila?
Ay, hindi, hindi ko nakikita talaga.
Hindi, di ba?
Mm-hmm.
Ganon din po yung Diyos. Hindi natin nakikita. Pero, nararamdaman din natin ang Diyos. So, pa- dahil ang Espiritu ay parang hangin yan. Na bagamat hindi na- natin nakikita itong hubad ng, hubad ng mga mata natin, ay nararamdaman natin siya. So, yun po yung sagot sa kung ano ang Diyos. Batay po sa sinasabi po ng kasulatan.
Mm, okay. So, naging,
Tandaan po natin, hindi po kagaya natin na tao na may laman, may buto, may dugo, kundi hindi nakikita, Espiritu. Yun po ang Diyos.
so malinaw na po sa atin, malinaw na po sa akin, eh, ang Diyos ay isang espiritu. Uh, gaya po ng ating mababasa, wala palang laman at buto, at anong walang dugo. So yun po, mga kaibigan at mga kababayan.
So, may tanong ulit tayo, uh, Evangelist Alan, mga kaibigan, mga kababayan, uh, sino ang Diyos? So, ano ba yung sinasabi?
So maganda po.
Uh, sino ang Diyos? Ano ba yung mga katangian niya? O ano ba yung mga gampanan niya dito? Uh,
So mga kaibigan at mga kababayan, ang Biblia, o aking kapamangaral, ang Biblia nagtuturo sa atin kung sino nga ba ang Diyos. Ang Diyos, ang sinasabi po na ang Diyos ay isa pong manlilikha. Siya po yung makapangyarihang Diyos. Siya po yung wala pong o walang hanggang Ama. Siya po yung makapangyarihan sa lahat. Siya po yung nakakaalam ng lahat ng mga bagay at naroon siya sa lahat ng mga ba- lahat ng mga dako. Alam niya kung ano po yung mangyayari. Alam niya po yung kung mangyayari sa atin. Hindi po natin alam kung ano mangyayari. Pero yung Diyos na siyang lumikha po ng lahat ng mga bagay, alam po niya ang lahat ng mga bagay. At hanggang sa katapusan po ng sanglibutan, alam po niya. Alam po niya kung sino po ang magmamana ng kanyang kaharian. Alam po niya kung sino po mapapahamak. Alam po niya lahat ng mga bagay. Siya din po yung Diyos na hukom. Siya po yung Diyos ng Israel. Siya po yung Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, at ang Diyos ni Jacob. Yan po yung Diyos po natin. Eh, may tatanong naman po natin, eh, kapamangaral po, eh, saan ba galing ang Diyos? Dahil baka maraming mga tao, kung may tatanong po natin mga kaibigan at mga kababayan, eh, saan ba talaga galing ang Diyos? Ano nga ba ang tinuturo sa atin ng Biblia?
so, sasagutin natin, Evangelist Alan, kung saan ba nanggaling ang Diyos batay sa sinasabi po ng Biblia. So, ang Diyos po ay nanggaling sa walang pasimula at hanggang sa walang hanggan. Dahil sinasabi po dito sa Awit chapter forty-one verse thirteen, purihin ang Panginoon, ang Diyos ng Israel, mula sa walang pasimula at hanggang sa walang hanggan. Siya nawa at siya nawa. So, yun po ang ano ng Diyos. Kumbaga, walang pasimula, walang lumikha sa Kanya. Noon pa man siya na. Hindi gaya natin na tao, hayop, halaman, o anumang mga bagay na temporal, ay may naglikha.
So yun po yung ano, sa Diyos, wala pong lumikha. At ang Diyos mananatili. Sabi nga ay hanggang sa walang hanggan. Ang tao mamamatay, ang hayop, ang halaman, o lahat ng mga bagay na temporal ay lilipas. Pero ang Diyos ay mananatili. Pagwawakas man ang mundo, mananatili ang Diyos. So yun ano niya, wala siyang kamatayan. Hindi siya kagaya natin na may naglikha sa atin. Pero ang, ang Diyos, wala sa kanyang lumikha. Noon pa man siya na talaga nananatili. So yun po yung sagot sa, sa kung saan ang galing ang Diyos. Dahil yun po ang sinasabi ng kasulatan.
So ibig po sabihin pala po, aking kapamangaral, na ang Diyos, bago pa nilikha ang lahat ng mga bagay, maging mga bagay na ating nakikita at hindi natin nakikita, naroon na siya.
Amen.
At siya rin pala yun po yung Diyos na wala din katapusan. Siya po yung mananatili magpawalang hanggan, magpasawalang hanggan.
Amen. Amen.
Siya pala yung Diyos na wala pong pinagmulan. Kumbaga, iba, ano, aking kapamangaral, kung tayo may pinagmulan tayo, yung mga bagay ay may pinagmulan, ay yung mga halaman may pinagmulan, yung gamit natin nakikita at ginagamit ay may pinagmulan, eh ang Diyos wala palang pinagmulan. Wala siyang pinanggalingan, wala siyang pasimula.
Amen.
Naroon na pala siya mula pa sa pasimula. So, yun pala po yun. At sa inyo mga kaibigan at mga kababayan, na malinaw po ang tinuturo po sa atin ng Biblia na ang Diyos kung saan po siya galing.
Amen. So, may tanong ulit tayo, Evangelist Alan. Ah, ilan ang Diyos? Ilan ba ang Diyos? Batay sa sinasabi ng kasulatan.
Yan ang last natin sasagutin mga kaibigan at mga kababayan at sa aking kapamangaral. Dahil nga, sabi ko ba kanina, marami mga tao ang naniniwala na tatlo daw ang Diyos, dalawa ang Diyos, isa ang Diyos, at marami mga Diyos. So, tingnan po natin ano ba ang tinuturo sa atin ng Biblia. Ilan ba ang Diyos na sinasabi po ng kasulatan mula po sa lumang tipan at hanggang sa bagong tipan po? Tingnan po natin. Now, ganito po ang ating mababasa sa lumang tipan. Ganito po ang ating mababasa sa Deuteronomio, Kapitulo sais, versikulo four. Sabi po dito, dinggin mo, O Israel, ang Panginoon nating Diyos ay isang Panginoon. At mababasa po, po, uh, mababasa pa po natin, at mismo ang Diyos mismo ang nagsabi. Sabi po niya dito, sa aklat ng Isaiah, Kapitulo forty-three, versikulo ten hanggang eleven, sabi po dito, kayo'y aking mga saksi, sabi ng Panginoon, at aking mga lingkod na aking pinili, upang inyong maalaman at magsisampalataya kayo sa akin, at inyong matalastas na ako nga, walang Diyos na inanyuan na una sa akin, o magkakaroon man pagkatapos ko. At sabi po niya sa forty-four at eight, sabi po dito, kayo huwag matakot, o huwag o magsipangilabot man. Hindi ko baga ipinahayag sa iyo ng una at ipinakilala, at kayo'y aking mga saksi, may Diyos baga liban sa akin?
Oo, walang malaking bato. Ako'y walang nakikilalang iba. So malinaw po, ang Diyos mismo ang nagpahayag na wala po siyang kasama, siya lang po ay iisa, na wala po siyang nakikilalang iba, wala pong, uh, wala na pong ibang Diyos na lilitaw maliban po sa Kanya. At marami pa pong mga bersikulo na nagpapatunay po na ang Diyos lamang po na itinuturo po ng lumang tipan ay isa lang. At sa bagong tipan, eh, ilang mga ba ang Diyos ang tinuturo? Baka dalawa na o tatlo. So, tingnan po natin. Ganito po ang ating mababasa sa Aklat ng Roma, Kapitulo tres at trenta. Ito po ang ating mababasa. Sabi po dito, mga kaibigan at mga kababayan, kung gayon nga, naiisa ang Diyos. At mababasa pa po natin sa uh, Unang Korinto, Kapitulo otso, versikulo kwatro, ito po ang ating mababasa. Tungkol nga sa mga pagkain ng mga bagay na inihain sa mga Diyos-Diyosan, nalalaman natin na ang mga Diyos-Diyosan ay walang kabuluhan sa sanglibutan at walang Diyos liban sa iisa. So, malinaw po mga kaibigan at mga kababayan at sa aking kapamangaral na ang Biblia pala nagtuturo sa atin na isa lang ang Diyos.
Amen.
Hindi pala dalawa, hindi pala tatlo, at hindi lalong maraming Diyos. At mismo ang Diyos mismo nagsalita, wala nang ibang Diyos liban sa Kanya. Wala siya nakikilalang iba at wala daw po magkakaroon pa liban sa Kanya. So, isa lang pala po siya. Now, malinaw po ang sinasabi sa atin na sabi po ni Apostol Santiago na kung ang isang tao daw po ay sumasampalataya na meron lamang daw isang Diyos o meron isang Diyos, mabuti daw ang kanyang ginagawa o mabuti ang kanyang ginagawa. Kasi daw, o kasi ang mga demonyo man ay naniniwala din at nanginginig pa. So, malinaw po mga kaibigan at mga kababayan na mula po lumang tipan at hanggang bagong tipan na nagtuturo po sa atin na meron lamang nag-iisang Diyos.
Ah, so, amen po, ah, Evangelist. So, yun po talaga mga kababayan, mga kaibigan, na meron lang talagang isang Diyos. Yung Diyos na Espiritu, yung Diyos na makapangyarihang Diyos o manlilikha, o Diyos na mula sa walang pasimula at walang hanggan, ay iisa lang. Yun kasi ang sinasabi po ng Biblia o ng banal na kasulatan. Iisa lang ang Diyos. Mula sa lumang tipan, nasulat o sabi na ang Diyos na mismo nagsabi na pakinggan mo Israel, ang Panginoon mong Diyos ay isa. At iibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, buong lakas, buong pag-isip, at buong kaluluwa. At yun po ay maging dito sa bagong tipan. Ganon din po yung sinasabi po ng ating Panginoon Kristo.
Uh, pakinggan mo Israel, ang Panginoon nating Diyos ay iisa, at iibigin mo ang Panginoong Diyos ng buong puso, buong lakas, buong pag-iisip at buong kaluluwa, na hindi po natin pwedeng baguhin, hindi po natin pwedeng sirain yung uh, talata po na meron lamang pong isang Diyos. Kaya huwag po natin paniwalaan na ang Diyos po ay tatlo o dalawa, dahil malinaw naman po yung sinasabi po ng kasulatan. Kaya hindi po natin pwedeng tanggapin yung ganong turo. Dahil dito lamang po tayo sa Diyos na Espiritu, Diyos na manlilikha, Diyos na walang pasimula hanggang sa walang hanggan, naiisa lamang po siya.
Amen.
Noon ngayon magpakailan may isa, nanatili po siyang iisa. At uh, hanggang doon lamang po yung aming talakayan. So,
So, mga kaibigan at mga kababayan, sa mga susunod pong pag-aaralan po natin, sagutin naman po natin ang tanong ng iba. Ano ba talaga ang pangalan ng Diyos? Dito nagkakatalo. Marami mga tao naniniwala na ang Diyos daw po, ang pangalan daw po ng Diyos, Jehovah o Jehovah. Ang pangalan daw ng Diyos, si Yahweh. Pangalan daw ng Diyos, si Jesus Christ. Ang pangalan daw ng Diyos, si Allah. So, tingnan po natin, mga kaibigan at mga kababayan. Kung kayo po interesado na malaman po kung ano po ang pangalan ng Diyos, ito po ang magandang bagay. Subaybayan po ninyo ang aming pagtuturo at ang aming mga pangangaral at ang ating pagtatalakayan, sapagkat sabi nga po mga kaibigan kanina, wala po kaming ibang aklat na dadalhin po dito kundi ang Biblia lamang. Walang iba kasing aklat na nagtuturo sa atin tungkol sa Diyos, kung paano nalikha lahat ng mga bagay, kung paano nagpasimula, ang Biblia lamang po. So, sagutin po natin ang tanong gamit po ang kasulatan kung ano nga ba ang pangalan ng Diyos. Dahil ang Biblia po nagtuturo mula po sa Lumang Tipan at ang Bagong Tipan nagtuturo po na may pangalan ng Diyos. So dito na po natin tatapusin mga kaibigan at mga kababayan, na, naway naging pagpapalito sa atin at naging dagdag kaalaman na yung Diyos pala na hindi po natin nakikita ay iisa.
iisa.
At ang, ang Diyos na lumikha ng lahat ng mga bagay o ang Diyos na lumikha o manlilikha ay isa pong espiritu. Wala siyang kasama, wala siyang kasama, wala siyang, eh, walang ibang Diyos, walang inanyuan sa Kanya at walang darating maliban pa sa Kanya.
Amen.
Siya yung Diyos na ang pinagmulan po ay walang pasimula at hanggang sa walang hanggan. Siya po yung Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang lumalang ng mga langit at ng lupa. So pagpalain po tayo ng ating Panginoon.
Amen.
Hanggang dito na lamang po ang ating talakayan. Magandang araw po.
Oo.